Kasi alam niyo po, yung akin pong pagtayo po rito ay meron po talagang personal na sa aking puso. Dahil ako po, ang nanay ko po, nabanggit ko na po kanina, ninety years old, meron po siyang dementia. Nakikita po namin yon araw-araw. Ako po, pagkatapos ng session, diretso po ako sa kanya, sa bahay niya. Kailangan ko pong gawin yon dahil buong magdamag po yan ang naaalala niya dahil siya po ay may advanced dementia. Ang naaalala po niya lahat ng malungkot sa buhay niya. Kaya kailangan po kami magpalit-palit ng magkakapatid para ipaalala po sa kanya ang magagandang mga alaala niya sa buhay. Torture po talaga sa matatanda ang magkaroon ng demensya. Sobra po ang paghihirap na twenty-four hours po minsan umiiyak. Talaga pong napakahirap po kung hindi po natin ito haharapin sa ngayon, eh, kawawa po yung mga matatanda.
Senator Robin Padilla nagbigay ng taos-pusong mensahe tungkol sa kalagayan ng kanyang ina na si Mommy Eva Cariño Padilla. Nagbahagi ng emosyonal at makahulugang post si Senator Robin Padilla tungkol sa kalagayan ng kanyang minamahal na ina na si Mommy Eva Cariño Padilla, na ngayon ay siyamnapung taong gulang na at dumaranas ng demensya. Sa kanyang pahayag, buong puso niyang inilahad ang hirap at bigat na nararanasan ng kanilang pamilya sa pag-aalaga sa kanilang ina. Ayon kay Senator Robin, personal niyang nararamdaman ang mga pagsubok na dinadaanan ng maraming Pilipino na may mga nakatatandang kamag-anak na may parehong kondisyon. Aniya, ang aking ina ay siyamnapung taong gulang at may demensya. Kaya ramdam ko po ang bigat at hirap na pinagdadaanan ng ating mga nakatatanda at ng kanilang pamilya. Kaya naman po taimtim kong hangad na mabigyan sila ng maayos na kalinga at tunay na malasakit upang masiguro na ang ating mga lolo at lola ay mamumuhay ng may dignidad at pagmamahal hanggang sa kanilang huling mga taon. Malinaw sa kanyang mensahe ang malalim na pagmamahal at malasakit hindi lamang sa kanyang ina, kundi sa lahat ng mga senior citizens sa bansa. Ipinapakita rin nito ang kanyang hangarin na mabigyan ng mga nakatatanda ng mas maayos na suporta, tamang kalinga at sistemang magbibigay proteksyon sa kanila. Maraming netizens ang naantig sa pahayag ng senador at nagpaabot ng kanilang panalangin at suporta kay Mommy Eva. Bukod dito, marami rin ang sumang-ayon sa kahalagahan ng pagkakaroon ng mas matibay na programa para sa mga lolo at lola na karaniwang nakararanas ng sakit at panghihina sa kanilang pagtanda. Ang taus-pusong mensahe ni Senator Robin Padilla ay nagsilbing paalala sa lahat kung gaano kahalaga ang pagbibigay ng oras, pagmamahal at malasakit sa ating mga magulang at nakatatanda.
habang sila ay kasama pa natin.